My God, ang dami mo talaga. Ano to, Mike? Anong klase to? Hoy! <laughs> Yes, for today's video, unboxing tayo ng pasalubong ni Maica dahil galing nga siya ng Pilipinas, galing ng Iloilo. Ang buong maleta na to na dalawa, wala naman siya dalang damit, puro pasalubong, hindi paasa. Wow! <laughs> Ano to? Ah, pinasugbo! Ay, ang sarap. Butterscotch na pinabili ko. Ay, akin to for sure. Ano to? Banana chips na durog. <laughs> Ay, and the Bandi. Di siya Bansi, Bandi, kundi Bandi.
Bandi.
<laughs> Ba't may mga ganito ka padala? Croutons to, pang salad to, baliw. Ay, masarap to, yemat. Ay, yung galletas ko. Oh my God, sa lahat po ng gusto umorder, bibenta po namin to.
Wow!
<laughs> Fresh from Iloilo.
<laughs> Ang panty ko! <laughs>
Pag taga Iloilo talaga, bizcocho. Ang bizcocho is from Iloilo talaga yun, no? May batchoy ka dala?
Wala ba, Choy?
<laughs> Ay, syempre, ang favorite ko na, ano, na super thin.
Ka pala.
Ay, may barquillos. Ang sarap nito. Ito, masarap. Alam mo, pag ako talaga namimili, unti lang talaga. Tapos isa, maraming ano lang, marami lang. Hindi na siya pa iba-iba. Si Maica, grabe. Ano ka, Mike, ng grocery?
Siyempre.
Ay!
Para sa sarili ko rin yan, no?
Detail.
Diyos ko, Lord.
Pasalubong para sa sarili ko.
Ay, ang sarap nito. Oh, yung ano, yung...
Yan. Kakilala mo yan, i-shoutout mo daw siya.
Mapupuno. Sino to?
Basta yung binilhan ko niyan.
Sevilla Sweets from Guimaras.
Shoutout. Basta yung sa Banwa, Uton, na bala sa tindahan.
Ay, shout out sa atin Daoton. Ginbakla ni Maica, Sansinit.
<laughs>
Discountan ka, gindugangan ka.
Wala man.
Wala man gali. Shout out, shout out. Wala man ang gali. Ah, <laughs> charot lang.
<laughs>
Puto, Sito.
Say.
Ah!
<laughs>
Uga. Oh, gusto ko to uga fresh from Central Market. Thank you so much, Jam. And yes, oh, natupad ko na ang pangarap ko.
Hello, oo. Excited ako magluto si Mami.
The but one.
Batuan.
Oh. Not two, not three, but one.
Batuan.
<laughs> Ito yung pampaasim namin sa Iloilo. Lang sa Panay ang meron nito. Ito yung pagka nag-ano ka, nagkansi, ang tawag nito, sinigang, sinigang, di mo na kailangan natural. I-freezer natin to para mag-last siya ng habang buhay. <laughs> Habang buhay? Ano to? Ay, ito yung pinakas. O, diba?
Yes.
O, pinakas.
From Guimaras.
Hindi siya pinakapatid, pinananay, kundi pinakas.
Pinaka. <laughs> From Guimaras yan.
<laughs> From Guimaras. My God, ang dami mo talaga. Ano to, Mike? Anong klase to? Ang dami mo dala.
Oh,
Ay, ang pansit mo. Ano to?
pansit molo, binigay ni Lola.
Eh, saan yung bilog-bilog niya?
Ha?
Ay, syunga.
Charot lang, syempre yan muna.
Ay, ito. Ay, butterscotch. Favorite ko to, butterscotch. Wala, ang dami. Kaya pala nagpadala ako ng 5,000. Kulang pa daw. Kaya pala, ang dami-dami pala niya binili. Diyos ko, ano to, Mike? Ano to? Ay, the Gaynamas.
Ginawa.
Gaynamas. Di ba?
Gay?
Hindi tomboy mos, kundi Gaynamas.
<laughs>
Pansit molo to.
Hindi!
Ano to?
Ginamos pa din yan at uga o pinakas.
Pinakas o uga. Ay, asan na yung pansit molo?
Yes.
Ay, Diyos ko. Next maleta. May ano, goods from Iloilo for sale. Oh my God! Yeah, ay, masarap to, yema. Ito na, pansit molo, no?
Yes.
<laughs> Oh.
Yes.
Ito yung pansit sa amin na may sabaw. Pansit molo.
Ay,
<laughs>
<laughs>
Ay, Diyos ko, gusto ko talaga to. So, apat siya. Uy! <laughs> Ano na naman to? Ba't may bingguhan ka pa dala, Mike? Wala, Diyo, mabinggo ka? Ay, sus, Ginoo. God, magbibinggo ka. Ano ba nga? May namatchan, Mike? Subukan kayo. Oh my God! The Kadius. Oh, magka-KB.
Cadius.
Oh, magka-KBL tayo. Diyos, baka. At, ano, langka. KBL.
<laughs>
Ah! Hello, my God. Diyos ko na lang, Mike. Wala to eh. The famous, ano, KBL of Iloilo. Ah!
Ang mahal niyan.
<laughs> Oo, mahal na nga to.
Nakita mo sa video?
Buti pa nga ka Diyos, mahal eh. So, wala na, kay na?
Meron pa dito. Ikaw na magbukas.
Meron pa?
Oo.
para talagang nag-ano.
My God. Ba't may mga ako plus ka? Ah, kay Jewel to.
<laughs>
Okay. So, ito na po ang mga pasalubong ni Maica.
Ang pinapala.
Pwede na namin ipaninda to. Ang gusto ko sa lahat ay ang kadyos, ang uga, and the pansit molo.
Ganyan talaga pag matanda na. Wala nang kagana-gana na yun dito.
Ang dami yung pagkain na inuwi, oh.
And the ginamos.
Ginamos.
Ay, bango. Ito yung ano shrimp paste na ano talaga yung hindi pa nagisa, yung fresh. Thank you so much po sa lahat na nagpadala sa akin dito. Kay Jam Jam.
Ay! Ay.
Thank you so much, Mina, Rowena, Binakusa, Pintespina. O, di ba kompleto?
<laughs>
<laughs> Kay Mamang, thank you so much for the assistance kay Maica. And that's it for today. Mwah! Isa ka no. <laughs> Much love and God bless. Mwah!